Pinay, pipicturean kita, dali.
Ano ito picturean? Mamaya na ho mag-picture-picture. Inay, kita ninyo ako nagdidilig pa ho din eh.
Um, di naman gayon ang nagdedilig eh. Ano gayon dilig mong iyan?
Aba, inay, kita niyo naman pagsahin.
Pakunday-kunday ka lang, di yan.
Ay, pagsahin na ho ng tubig, inay.
Ang diligan mo yan nasa may likodan mo. Yan ang papatay na. Huwag ang dinidilig mo kung ano.
Yan, in- inay, inay.
Oh.
Kayo nga muna ho ang magdilig na rin. At ako may pupuntahan laang.
Ba bakit? Ito, eh, may isang ka lang makapagdilig.
Ako may pupuntahan ho.
Saan ka na naman pupunta?
Ala, eh, dali na, inay. Pausap-usap naman ako na rin.
Saan ka pupunta?
At ako'y manghihiram muna ng lamesa.
Ay, antay ka muna. Antay ka at papatay ko muna ang ano. Hoy!
Ala naman ang inay. Huwag na naman kayo sunod na sunod at ako'y manghihiram ng lamesa.
Ako'y may ipapaalaala sa iyo.
Ano ba ho ipapaalala?
I- I- tumigil ka, tumigil ka sandali. Ako'y may ipapaalaala sa iyo.
Bakit ka ho? Bakit ka ho?
Baka nakakalimutan mo ang sinabi mo kahapon. Ga, ano?
Wala akong sinasabi.
Taas noo, ay taas noo. Taas kamay ka na sasabihin mo, suko na ako, hindi na ako manghihiram talaga. Tapos ngayon, iki, saan ka, pupu- ay, saan ka pupunta ngayon?
Ay, nag, nagkamali nga ho.
Saan ka pupunta ngayon?
Nagkamali nga. Manghihiram nga ako ng lamesa. Kita ninyo, labimpito, umalis sa Kapinama.
Kailan?
Dahil nagkulang ng lamesa, nagre-reklama. Ay, kulang ang lamesa natin.
O eh. O tapos?
Ay, ngayon, ako'y pupunta kay Maria at ako'y maghihiram ng lamesa. Ay naman ako, syempre gagawa ako ng paraan.
Ay, wag na, wag na, Queen, ay pumarini ka.
Bakit naman ho, inay?
Iki mahiya-hiya ha. Panindigan mo sinabi mo na hindi ka na manghihiram.
Ay, ako nga ho'y nagkamali. Nagkamali nga ako.
Hindi.
Sasabihin ko na lang ay ano, sasabihin ko, eh, naku, nagkamali ho ako, pasensya na ho kayo. Talagang kailangan, kailangan ko lang ho talaga ng lamesa.
Manghihiram ka. Tapos, kailan mo isasauli? Ano sasabihin mo?
Ay di, katapusan ng Disyembre.
Bakit katapusan ng Disyembre?
Aba, di kayo magpapasko pa. Ay, syempre, madami pang kakain, oh.
Ala, wag na, na, wag na, na.
Ala, inay, eh, eh, kayo naman ho, eh, ano, ako'y, ako'y inay nag-iisip para sa ating kapihan.
Oh, wag na. Wag na, Queen, wag na, wag na. At ako'y...
Ay, kung kayo hindi nakakahiram
At ako'y ano, mag-aadhika na lang ako mamaya, bibili ako kahit dalawang lamisa.
At dalawang lamesa, inay. Ay, kayo na.
O, bibilhin ko na lang yung mura-mura at nang tayo makabili.
Pang, inay.
O kaya ako'y pupunta na lang sa Silpol Joyce.
Ano naman, naka, mas lalo nakakahiya.
Hoy, hindi nakakahiya. Ay, hindi, hoy, huwag ka na din eh. Iki pumarinit, nakakahiya. Huwag ka na manghiram diyan. Nakakahiya na manghiram. Bumalik ka din eh.
Nakakahiya. Ano naman, eh, ang inay na kayo naman naman ho kayo. Ah, ah.
Eh, hindi nga po pwede eh. Nakakahiya nga.
Wala nakakahiya doon, inay.
At mm, sasabihin sa atin eh, ka naman ipanghanap buhay, panghihiram.
Pwede naman bawiin. Pwede yan, mabait naman yung si Maria. Bahala kayo dyan.
Hoy, antay muna! Ay, ako'y may hihiraman, hoy, may hihiraman akong iba. Pumarini ka. Kainaman na itong katigas ng ulo nitong batang ito.